Sa makabagong panahon ngayon, isa sa pinakamalakas na puwersa ng pagbabago ay ang social media. Mula sa simpleng plataporma ng komunikasyon, naging daan ito upang mapansin at makilala ang mga ordinaryong tao na may hindi pangkaraniwang kwento. Isang viral post, isang maikli ngunit makahulugang video, or sa isang simpleng pagsasabi ng shoutout sa mga kabataan dyan, ay maaring magbago ng buhay ng isang tao. Ang social media ay may kapangyarihang maghatid ng inspirasyon, magbukas ng oportunidad, at magdala ng tagumpay sa mga taong dati ay hindi napapansin. At isa sa mga halimbawa ng kapangyarihang ito ay ang kwento ni Neneng B at Diwata, na nagsimula sa wala ngunit umangat dahil sa suporta ng netizens at kanilang sariling sipag at tiyaga. Sino bang makakalimot kay Diwata Pares Overload? Si Diwata ay nag-umpisa din sa maliit na pwesto sa Manila. Sa pamamagitan din ng social media ay mas nakilala ang Diwata Pares Overload at lumago ang kanyang negosyo. Ngayon meron na namang bagong nagtitrending online at kinagigiliwan ng mga netizen. Sa gitna ng mataong kalsada ng Quiapo, kung saan ang ingay ng mga sasakyan at tawaran ng mga tindero at mga consumers ay parang musika sa araw-araw, isang dalagita ang nagiging inspirasyon ngayon ng marami.
Shoutout sa mga kabataan dyan, ma ano na, ma anong ulam?
Siya si Geraldine, sixteen years old, estudyante, na mas kilala bilang Neneng B. Bakit siya tinawag na Neneng B? Ayon sa kanyang ina ay dahil sa pagkabungis-ngis ni Geraldine kaya siya binansagang Neneng B. Isang mabait, masipag na tindera ng overload Hungarian sausage sa Quiapo na dinudumog ng maraming tao ngayon. Si Geraldine ay lumaki sa isang simpleng pamilya sa Maynila, pangarap niya na maging pulis balang araw. Sa murang edad, natutunan na niyang hindi madali ang kumita ng pera. Ang kanyang mga magulang ay nagtatrabaho ng walang tigil upang matustusan ang kanilang pangangailangan, ngunit madalas na hindi ito sapat. Sa halip na magreklamo o sumuko, naisip ni Geraldine na gumawa ng paraan upang makatulong sa kanyang pamilya at sa kanyang sariling pag-aaral. Nagsimula siya sa maliit na negosyo ng pagtitinda ng hotdog sa kalye ng Quiapo. Bitbit ang kanyang simpleng lamesa at isang maliit na pang-grill, nagsimula siyang magtinda ng Hungarian sausage na may iba't ibang toppings. Sa una, kaunti lamang ang bumibili, ngunit dahil sa kanyang masarap na recipe at masayahing personalidad, unti-unting dumami ang kanyang mga suki. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Minsan, inuulan siya habang nagtitinda. Minsan naman ay tirik ang araw at matinding init ang kanyang tiniis. May mga pagkakataon ding kakaunti lang ang benta, pero hindi ito naging dahilan para siya ay sumuko. Alam niyang ang bawat piraso ng hotdog na kanyang ibinebenta ay isang hakbang palapit sa kanyang pangarap, ang makatapos ng pag-aaral at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya.
Subalit dahil sa isang post sa social media ay nagbago ang kanyang buhay, nagtrending siya sa kanyang iconic lines na
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam? O,
Dahil sa social media, mabilis na kumalat ang kwento ni Neneng B. Maraming vlogger at netizen ang napahanga sa kanyang kasipagan. Ang kanyang simpleng negosyo ay naging isang patok na street food sa Quiapo. Ngayon, hindi na lang siya basta isang tindera. Siya ay isang inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kabataan na nangangarap at nagsisikap para sa magandang kinabukasan. Ngunit hindi din siya nakaligtas sa mga matatalim na mata ng mga netizens. Ang iba ay na-inspired sa kanyang ginagawa, subalit ang iba naman ay binigyan ito ng hindi magandang interpretation. Maraming mga nagpahayag sa social media ng support sa kanya, ang iba naman ay pangbabash ang sinasabi tungkol sa kanyan. Ayon kay Neneng B ay hindi na lang niya ito pinapansin dahil wala naman daw silang ambag sa kanyang buhay. Si Neneng B ay patunay na hindi hadlang ang edad o estado sa buhay para magtagumpay. Ang sipag, tiyaga at determination ay maaring maging susi upang makamit ang mga pangarap. Kaya sa tuwing makikita mo ang isang batang nagtitinda sa kalsada, alalahanin mo si Neneng B. Ang batang hindi sumuko, ang batang nagsikap, at ang batang patuloy na nangangarap.